Ang mundo natin ay maraming kakaibang kwento. May mga totoo at mga gawa-gawa lang ng malilikot na isip ng mga tao. Ang kwentong matutunghayan nyo ay isa sa koleksyon ng mga istoryang iiwan ka. Windang, Windang, Windang! Semana Santa. Ito ay isa sa mga mahahalagang kaganapan sa Katolisismo. Dito, binabalik tanaw ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating tagapagligtas na si Hesukristo. Ito rin ay ang panahon ng pagtitika, pagngingilay-ngilay, pag-aayuno, pagsasadula ng sinakulo, at sa iba naman ay penitensya. May iba't ibang klase ng pagpepenitensya at sumasailalim sa matinding hirap ang katawan ng nakikilahok dito. Sinasabing ang pagpepenitensya ay ang pagsasagawa o paggaya sa mga paghihirap ni Jesus sa kanyang pasyon. May mga nagbubuhat ng mabigat na krus, nilalatigo ang sarili, at may iba pa nga na umaabot pa sa isa sa itinuturing na pinakanakakatakot at delikadong klase ng penitensya, ang pagpapapako sa krus. Katwiran ng mga deboto, wala pa naman yan sa kalingkingan ng totoong hirap na pinagdaanan ni Jesus at taon-taon lamang ito ginaganap. Paano kung araw-araw mong maramdaman ang ganitong paghihirap? Paano kung ang Diyos na iyong sinasamba ang mismong magparanas sa iyo ng ganito? Ituturing mo ba itong isang himala o isang sumpa? Mga kawindang, ito ang episode 21 ng Kwentong Windang na mapapanood nyo sa Windang TV.
Stigmata.
Il messaggero no è importante.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel kapag nagustuhan nyo ang ating istorya. I-share nyo na rin sa mga kakilala nyo na gusto nyong mawinda.
Ang salitang stigmata ay isang salitang Greek na literal na nangangahulugang marka. Ang stigmata sa konsepto ng relihiyon ay mga sugat sa katawan, peklat, mga marka, o sakit sa katawan na matatagpuan sa mga lokasyon ng sugat sa katawan na tinamo ni Jesus sa kanyang pagpapapako sa krus. Tinatawag na 5 sacred wounds ang apat na sugat na pinagpakuan niya sa krus at ang kanyang sugat sa tadyang na siyang pinagtarakan ng sibat. Ang tumanggap ng stigmata ay dadaan sa matinding hirap at pasakit, katulad ng kay Jesus. Sila ay kinukonsidera bilang co-redeemer. Si Saint Francis of Assisi ang unang naitala sa kasaysayan na nakatanggap ng stigmata. Sinasabing 2 taon bago ang kanyang pagkamatay, siya ay naglakbay papunta sa Mount Laverna upang mag-ayuno ng 40 araw.
You what?
Isang araw, habang siya ay nananalangin, nagpakita sa kanya ang isang anghel. Ito ay may 6 na pakpak at ito ay nakapako sa krus. Si Saint Francis ay sadyang nahabag sa paghihirap ng anghel. Bago umalis ang anghel, mayroon 5 light beam na tumama sa kamay, paa, at tagiliran ni Saint Francis. Doon niya nakuha ang 5 sacred wounds. Kadalasan, ang mga markang ito ay nagdurugo. Ayon kay Pope Alexander IV at iba pang mga saksi, ang mga markang ito ay nakita kay Saint Francis bago at pagkatapos niyang mamatay. Marami pa ang mga sumunod na sinasabing nakatanggap ng stigmata. 80% sa kanila ay mga babae. Ngunit ang pinakapopular na personalidad na nakatanggap ng stigmata siguro ay si Padre Pio.
Nagsimula pa ang bokasyon ni Padre Pio noong siya ay 15 anyos pa lamang sa kumbento ng San Giovanni Rotondo. Natanggap niya ang mga marka ng stigmata noong 1918. Makikita ang nakasuot ng gloves si Padre Pio tuwing siya ay nagmimisa. Kadalasan pa nga ay may tumatagas pang dugo sa mga ito. Naging kontrobersyal at pansamantalang ipinagbawal na magmisa si Padre Pio noong mga kapanahunan na iyon ayon sa utos ng Vatican para sa kanyang investigasyon. Pero kahit na ganon, dumami pa nga ang tagasunod ng kanilang kumbento. Si Padre Pio ay namatay noong 1968 at hinirang santo noong 2002 ni Pope John Paul II. Dumako naman tayo sa modernong panahon at huwag na tayong lumayo. Sa Quezon City, bansang Pilipinas, isang bata ang pinanganak na may mga marka na malastigmata na tumutugma sa mga sugat na tinamo ni Jesus sa kanyang pagkakapako sa krus. Sobrang daming mga Kristiyano ang nagtipon-tipon sa Quezon City General Hospital. Sabik na makita ang ipinagpalang sanggol. Si Jejomar Castillo ay ipinanganak noong March 15, tumitimbang ng 3.2 kilograms at mayroon siyang mga kakaibang sugat sa kanyang mukha, kamay, at paa. Sinasabing ito raw ay stigmata. Bakas din sa kanyang ulo ang sugat na halintulad sa pagkakapatong ng koronang tinik kay Jesus. Matapos marinig ni dating Vice President Jejomar Binay ang balita, dali-dali naman siyang nagtungo sa ospital upang magbigay galang sa kanyang katukayo.
Oh, come on.
May nakarinig sa kanyang nagsabi sa sanggol na,
Patawarin mo ako sa mga kasalanang aking nagawa bilang isang politiko. Pangako, babaguhin ko ang aking mga gawi sa ikabubuti ng lahat ng mga Pilipino. Lalo na kung ako ay mauupo bilang Pangulo ng 2016.
Lumipas ang ilang buwan, si Binay ay naakusahan ng korupsyon sa termino niya noong mayor ng Makati City dahil sa overpriced City Hall building. Ang kanyang anak na si Junjun na mayor noong panahon na yon ay naakusahan din sa kahalintulad na ilegal na gawain.
Say what?
How ironic, sabi niya sa mga reporters bago umalis ng ospital.
This is definitely a divine message for me and my family.
Mukhang gano'n na nga. Windang! Mga kawindang, madami pang kwento na tungkol sa mga nakatanggap ng stigmata ang hindi pa natin natalakay. Ngunit sa tatlong kwento na ito, masasabi ba natin na totoo ang stigmata? Nabanggit ko kanina na 80% ng stigmatics ay kababaihan. Sabi ng mga skeptic, dahil ang mga kababaihan ay hindi maaaring mabilang sa priesthood, sila ay humahanap ng leverage o di kaya ay pagtanggap. Hindi naman siguro bago sa atin noong araw na hindi pantay ang karapatan ng mga kababaihan sa kalalakihan. Maaari bang ganun lang yun? Kung pag-uusapan natin ang stigmata, mahalaga din na mapag-usapan natin ang tungkol sa pagkakapako ni Jesus. Naging usap-usapan sa mga religious community kung saan ba talaga dumaan ang pako na ginamit kay Jesus. Sabi ng ibang scientist, hindi kayang suportahan ng kamay ang bigat ng buong katawan. Kaya naman si Jesus ay ipinako sa kanyang pulso na may kakayahang sumuporta ng bigat. Sabi naman ng iba, dahil si Jesus ay pinako sa paa at may mga historical evidences na may nilalagay na patungan ng paa sa krus, kahit sa kamay dumaan ang pako ay kakayanin pa rin ang bigat ng katawan. Sabi din naman ng iba, maaari din daw na inangguluhan ang pako sa kamay upang tumagos ito sa pulso. Gayunpaman, kahit ano pang palagay ng mga historical scholars, sinasabi ng Biblia na si Jesus ay nagkaroon ng sugat sa kanyang kamay. John chapter 20 verse 25 to 27.
Hindi man natin alam kung saan ang eksaktong lokasyon ng mga sugat na ito, we know by His wounds that we are healed. Balikan naman natin ang storya ni Saint Francis of Assisi. Si Saint Francis ay hindi kinikilalang santo ng kahit anong Orthodox Church at ang kanyang stigmata ay kinukonsiderang labas sa kanilang paniniwala. Tinawag ng Orthodox Saint Bishop at theologian na si Ignatius Brianchaninov na ang istorya ni Francis ay isang delusyon. Isang kontrobersiya pa sa kasaysayan ng Kristyanismo na hindi raw siya ang unang nakatanggap ng stigmata, kundi si Saint Paul, dahil sa kanyang huling berso sa liham niya sa mga Galatians na
I bear on my body the marks of Jesus.
Sabi naman ng mga Dominicans, si Blessed Walter of Strasbourg ay nagkaroon din ng kahalintulad na pribilehiyo. Ito ang mga dahilan kung bakit sinasabing ang stigmata ni Saint Francis ay peke at itong mga pangyayaring ito ang naging inspirasyon lamang sa kanyang istorya. Bago mamatay si Saint Francis, dumaan siya sa matinding hirap at tinagurian siyang parang naglalakad na bangkay.
Oh no!
Noong siya ay naging bihag sa Perugia, namuhay siya sa kadiliman, kumakain ng panis na pagkain at maduming tubig. Noong siya ay pinalaya, halos hindi siya makalakad. Matapos noon ay nagkaroon siya ng misyon sa mga may sakit, lalo na sa mga taong may ketong at tuberculosis. Sa panahong iyon, ito ay tinuturing na mga malalalang sakit. Sabi ng mga skeptics, ang mga sugat daw na sinasabing stigmata ay resulta ng depresyon. Ito ay maaaring self-inflicted o dahil sa malalang kondisyon ng kanyang balat at dahil sa pagiging malapit niya sa may mga ketong at iba pang mga may malulubhang sakit. Kaya naman paglabas ng kanyang stigmata, 2 taon lang, siya ay pumanaw na.
Brother Leo, Brother Rufino, Brother Elias, Pope Alexander IV. Ilan lamang sila sa mga saksi sa stigmata ni Saint Francis noong mga panahon na yon. Dahil ba may mga paratang at haka-haka, mawawala na ba ng kredibilidad ang himalang sila mismo ang nakasaksi? Windang! Hindi nakaligtas si Padre Pio sa kontrobersiya at sa pagkwestiyon sa katotohanan tungkol sa kanyang stigmata. Dalawang magkasunod na Santo Papa ang nagsabi na si Padre Pio ay isang huwad. Noong 1920, noong siya ay 33 years old, pinapakita na niya ang kanyang peklat bago magsimula ang misa. Nangamba ang simbahan na baka ang kulto na kanyang itinatayo ay maging out of control.
You what?
May mga ulat naman sa simbahan na sinusugatan daw ni Padre Pio ang sarili gamit ang isang matulis na latigo at siya ay nakikipagtalik sa mga babae dalawang beses sa isang linggo. Padre Pio was banned from celebrating Mass in public. Nagpadala ng doktor ang Vatican upang tignan ang sugat sa palad ng pari. Nilagyan nila ito ng benda at selyo upang maiwasan ang pagkakatampered ng kanyang sugat. Isang buwan na nakalipas, laking gulat nila na ang sugat ay hindi naghilom. Ibig sabihin ba na ang mga sugat na iyon ay tunay na himala?
Yay!
In the summer of 1990, isang 28 anyos na pinsan na isang pharmacist sa katimugang lungsod ng Foggia at isang relihiyosong binibini na nagngangalang Maria De Vito ang bumisita sa simbahan ni Padre Pio sa Giovanni. Sinabing palihim na humiling sa kanya si Padre Pio ng carbolic acid. The pharmacist said,
When she returned to Foggia, she brought the greetings of Padre Pio and asked me in his name, and in strict secrecy, for carbolic acid, telling me that Padre Pio had need of it.
And giving me the little bottle he had given her with a capacity of 100 grams and with the skull and bones.
Pagkatapos nun, ay humiling pa si Padre Pio sa pamamagitan ng isang sulat. Pio writes badly.
I'm in need of 200 grams or 300 grams of carbolic acid for sterilizing. I pray you to send it to me on Sunday.
Ang mga alegasyon na ito ay inihayag ng isang Italian historian na si Sergio Luzzatto. Ang paniniwala nila ay ginagamit ni Padre Pio ang carbolic acid upang mairita ang sugat sa kanyang kamay. Lumabas sa Corriere della Sera ang sinasabi ni Mr. Luzzatto na siya namang sinagot ni Pietro Sifi, presidente ng Catholic Anti-Defamation League. Sinasabi niyang ang pruweba ay hindi totoo. Sabi ni Mr. Sifi,
According to Catholic doctrine, canonization involves the infallibility of the Pope.
sa madaling salita, hindi pwedeng magkamali ang desisyon ng Santo Papa. Dumako naman tayo sa kwento ni Baby Jejomar Castillo, ang sanggol na ipinanganak na may stigmata. Lumabas ang artikulong ito sa World News Daily Report, sa The Adobo Chronicles, at iba pang mga websites. Ang dalawang nabanggit ko na websites ay kilala sa pag-publish ng mga satire blog. Inuulit ko, satire blog. Ano bang tinatawag na satire blog? Itong klase ng mga blog na ganito ay for entertainment purposes only. Sa madaling salita, fake news.
Oh, di ba?
Kadalasan ang mga blog na katulad nito ay bumabase sa current events, politics, and religion. Sakto ang pag-publish nito sa mahal na araw noong April 5, 2015. Ang larawan ng batang nakita nyo ay kay Danica May Camacho na ipinanganak noong October 30, 2011. Naitampok ang sanggol na ito sa balita hindi dahil sa siya ay may stigmata, bagkus sa kadahilanan na siya ang ika-7th billion na taong ipinanganak sa buong mundo. Ang mga marka sa larawan ay edited na lamang. Mga kawindang, kung totoo man o hindi ang stigmata, kung ang ating pananampalataya ay matibay, hindi na natin kailangan pa ng mga himala o aparisyon. Kahit ano man ang ating relihiyon, dapat focus lang tayo sa mga magagandang turo ng ating relihiyon.
Lahat tayo ay binigyan ng Diyos ng talino and it is our nature to seek the truth. Hindi ko ginawa ang episode na ito dahil ako ay anti-Catholic. I am a Catholic and believe me, apektado ako kung totoo man o hindi yung mga allegations about Catholicism. Pero it is what it is. Nakita ko, kwinento ko. Kayo na bahala mag-interpret. There are times that I might sound like an anti-religion guy, pero alam ko sa sarili ko na pro-God ako. Sa mapagpalang Holy Week sa inyo. Spend this holiday wisely and spiritually. Sana ay nagustuhan niyo ang ating kwento.